Hindi nakaligtas sa paningin ng fan na kahit saan yata ay spotted ang KimPau. Magkasama kasi ang dalawa sa isang kainan sa America. Ibig sabihin, kahit tapos na ang ASAP ay di pa rin mapaghiwalay ang KimPau.
Oo.
Ayan, oo.
Talbog!
Di ba kasi right after ASAP, ang di ba naikwento na rin natin, naibalita na rin natin na nagpaiwan ng KimPau.
Mm.
Oo, ay sayang di nalagay yung picture dyan kung saan nagpa-picture yung fan, no?
At namasyal
Oo.
Anong masyal, di ba?
together.
Correct, oo.
At
Mm.
At
dumalaw kay Kim, kay ano, si ba to? Kris Aquino.
hindi pa.
Hindi, oo.
Oo, hindi pa natin yan na
Hindi pa
Hindi pa natin
ano, hindi pa yan
confirm
oo, ang mga sinasabi lang natin kasi
nako-confirm. Oo.
na baka.
nandun si ano, ganyan, baka di
Oo.
Kasi yung manager
umano.
Baka lang.
niya si Ray nandun,
Mm, correct.
Oo.
may picture siya with Joss and kay, sino ba isa?
Mm.
Joss and
Oo.
Bimby.
Bimby.
Mm.
Kaya,
Oo, di ba diniscuss natin kahapon yan, di ba?
kahapon, binanggit
Mm.
Oo,
natin.
Correct.
binanggit natin yan kahapon. At syempre, di ba, ang mga fan kasi hindi mapakali. Alam mo, ngayon lang ako nakakita ng mga fan talaga na hindi sila mapakali hangga't di nila nakikita yung KimPau.
Oo nga, gano'n sila ka-ano.
Kasi sabay silang, oo, may sabay kasi silang nag-check out sa hotel.
Mm.
Silang dalawa. Parang nagbabay pa nga si Martin Nievera sa kanilang dalawa. So iniisip nila, saan kaya pupunta silang dalawa, di ba?
Hmm.
So, ang saya-saya na naman. Siyempre, babatiin natin lagi, di ba?
Yes!
Ang ating mga KimPau
Mm.
Kim Pao.
dyan na Marcelita, Pia N, Level-Headed Virgo, sino pa?
Marcelita.
It's Mimi Ming,
Carmen
Yes.
Carmen
Carmen Dolala,
Dolalas.
Dolalas, Dalia Labahata,
si Luisa Chua,
Mm.
Chua.
Yes.
Dalia, Mami Amores. Hello po.
Oo. Thank you, Luisa Chua, di ba?
Thank you, Luisa Chua.
Hi po, Luisa, Dalia,
Oo.
Salamat.
Carmen Dolala, Carmen, hello.
Oo. Oo. O pero kasi 'di ba sabi nga natin baka Monday pa daw mag-resume. Sabi nila, bakit nandun daw si ano, bakit daw nandun sila? Doon pala si Darren din pala wala din sa It's Showtime dahil kasama din siya sa ano,
Sa US.
Oh, kasi regular siya
sa oo, sa US.
Mm.
din eh, sa ASAP, diba?
Oo, even si ano, even si Ogie Alcasid, Regine Velasquez.
And Regine, nandun din.
Pero,
Hindi, si Ogie kasi It's Showtime, si Darren It's Showtime. Ann
Mm.
it's your time.
Curtis din, 'di ba? It's Showtime. So silang wala, marami.
Pero maagang darating, alam ko maagang darating sa Pinas sina Ogie, si Martin, si Gary V ang idol mo magpapaiwan pa.
Oo.
Oh, enjoy, enjoy yan.
Mag-e-extend daw siya ng ano, ng isa pang week sa US.
Pero alam niyo ako ang natuto, may nakita akong video eh. Kasi alam naman natin na hindi sumasayaw tong si ano, si Paulo.
Hmm. Sino?
Oo.
Oh.
Di ba? Ano ba yung kumakanta, tumutugtog, kinakanta nila na nilapitan ni ano, ni Papa P, si Paulo.
<laughs> Oo. Oh, pero oo. Paulo.
Parang sumayaw, wala, nakagagano din si Paulo. Talaga hindi, ay may mga lalaki talaga hindi mahilig sa sayaw, no?
Oo. Pero ano kaya daw ibig sabihin ng gumaganon sila ni Kim? Gumaganon sila ni Kim eh. Ano kaya?
Para I love you, sarang habda.
Hindi, parang ano ba ibig sabihin nun?
Ganon.
Okay?
Okay,
Oo.
Okey.
I love you.
Ito okey, ito okey, ito
Para, kasi,
Ano to?
I love you.
I love you,
Oh,
oh, I love you.
okay?
tatlo kasi, eh, I
Ah.
Okay, okay, Paulo, I love you,
love you. I love you, gano'n, 'di
Kasi
sabi.
ba?
may mga nagtatanong kasi sa akin kung ano daw ba ibig sabihin nun.
Wow.
Si Carmen Dolalas nagtatanong kung ano ba ginagawa nila ganon.
Oh. Oh, yan kasi ibig sabihin, Carmen, Okay, I love you, Paulo, habang kumakanta, ganon.
Oo. Kasi sa amin iba ang ibig sabihin nun eh.
Wow.
Ah.
May datong ka na ba? O gano'n.
Hindi, ganun din naman yan.
<laughs> May datong ka na?
Ganon.
Ganon.
Pero Diyos ko, basta yung sinasabi ni Kim Chiu, I love you, ganun yun.
Pero hindi naman, oh.
Oo.
Oo, I love you, may tatlo, di ba?
Diba? Kahit tanong mo kay Dalia, kay Carmen, di ba? Oh, yan, I love you.
Correct.
Kay Marcelita.
Correct. So, abangan na lang natin yung pag-uwi nila dito kung sabay ba silang uuwi o oo, hindi natin alam baka naman magpaiwan pa si Paulo.
Yeah. Sabay nga, nagpaiwan, di ba? Pero kung naniniwala ko, dumalo sila kay Kim Chiu.
Siyempre ayaw nating mag-assume muna.
Oo, at syempre abangan
Ayun na lang.
Oo.
natin kung kailan magsushoot ang kanilang pelikula.
Excited na ako dahil magpapa-black screening tayo, di ba?
Madaming excited.
Sila rin, di ba?
Oo.
Supportan natin. Kung sinuportan niyo po ang dalawang naunang serye ng KimPau, ito po, pakita niyo na talagang magbabayad kayo, di ba? Ako naniniwala ko blockbuster parang yung cut to the Hello, Love Again.
Oo. Oo.